I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Hi mga kachismis trend! Welcome back to my YouTube channel. Narito ang latest live ni ZEINAB HARAKE, kung saan sinagot ni Zeinab ang ilang katanungan patungkol sa nalalapit nilang kasal ni Bobby Ray Parks. Let's watch this!
Magagawa. It's either hindi kami magkikita at hindi mag-work tong relationship namin or kailangan <laughs> namin gumastos at mag-adjust ng mag-adjust, diba?
Mag-adjust na mag-adjust.
Ganun yun.
Doon tayo sa gastos at adjust.
Doon tayo sa gastos at adjust, wag lang maghiwalay.
True.
Yun.
Pwede na mag-blower.
Ah, abe, carry na. Mahal magba-blower, ah.
Wait lang, wait, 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 wait lang.
Sige, sige.
Okay na yan, last na to. Madali yan maka, ano eh. Yung kilikili ko naman, parang pawis na siya agad.
Hindi ka naka-aircon eh.
Ayan, inon ko na, madam.
Pinawisan ka. Hindi ikaw.
Hindi, okay lang, mainit din. Kailangan ko din magkulkul ng kilikili. Papakita ko sa inyo. Magkukulkul tayo ng kilikili.
Ito mo yung ano, yung after nung pagkuskus.
Oo. Nagto-toner ako ng kilikili kasi dito nakukuha yung mga libag-libag.
Saka dyan talaga pumunta kilikili mo.
Sa toner. So, secret muna kung ano to.
Ay, lahat na yan. Lahat na yan, magka-toner yan.
Ayan o, makikita nyo yung dumi ng kilikili. The libag is real. Ayan ang skincare routine ko sa kilikili. Kilikili routine. Sa kabila. Love you, Bea B. I miss you, girl.
Hi, baby.
Ayan.
Nagmukha na siyang matured ngayon, no?
Si Bea B.
Oo. Hindi katulad nung first meet natin sa kanya.
Oo, baby girl pa siya nun. Dalaga na siya ngayon. Ayan o. Kita nyo yung dumi. Importante yan, guys. May buhok-buhok lang ako, pero okay lang. I'm still a human. So, hindi ako anak ni Lord na favorite niya lang. Ganun. Anak pala ako ni Lord, pero hindi ako favorite ni Lord.
May mga flaws din.
Parehas lang ako sa inyo. Pare-parehas tayong mahal ni Lord. Pare-parehas tayong anak ni Lord. Kaya, meron din akong mga buhok na tinatawag, libag. Secret! Pag kinuha na akong endorser nung ginagamit ko, pwede ko na sabihin. Charing lang.
So, kung sino man ang kukuha ng mga endorser ng pangkilikili dyan, guys.
Ayan na eh.
Ito na ang kilikili ni Z.
Kasi, nangitim din yung
Shopping nito, pero try nyo. Kasi ito lang talaga ginagamit ko sa kilay ko. Tapos naka-lip gloss lang ako, okay na yan. Minsan ginagamit ko rin tong mascara kasi ang mascara, di ba, nakaka-block ng ilalim ng mata. Yung dito, sa ilalim ng mata. Ito kasi hindi. Pagka inano mo na siya ng cotton pads na may makeup remover, tapos na. Done na. Pero hindi ito gagamitin ko. Gagamitin natin yung mascara binigay ni Mama ni Ray. Shoutout Tita Shane. Mama Shane. Mama Shane pala. Magagalit na naman yun sa tita. Binigay ito ng mami ni Daddy Ray sa akin. Gamitin natin. Okay. Ayan. Ayan lang magiging makeup natin for today's video. Ako lang ba yung pag nagmamaskara na ganun? <laughs> Ganun ako magmaskara para samang-sama lahat. Hindi ako nag-foundation na rekta mascara na okay na to. Umangat lang siya, okay na yan. Kasi hindi talaga ako magaling mag-makeup. Yung mga ano lang, everyday makeup routine lang, ganyan lang yung kaya kong gawin. Ikaw ang kahulugan. My favorite melody. Tapos ano lang tayo, mag-konting blush on.
Nahanap pa nila, babe.
Hanap?
<laughs> Hinahanap pa lang po.
Di ko nga alam sa ko na naman nalagay.
Kaya nga daw po, ginamit mo daw ata yung sa kotse.
Doon yun sa kotse. Huhuling ginamit.
Parang event pa ba na po?
Tapos konting blush on lang tayo. Okay na yan. Nanonood pa sila.
Mhm.
Tapos inunahan tayo sa ibang episode, no?
Kaya nga eh.
Yan lang, ganyan lang. Okay na yan. Highlighter, blush on, isahin na natin. Diba? Para madali magtanggal ng makeup. Pagtanggal ng makeup, moisturizer, done. May nangyayari ba sa mukha ko? <laughs> Parang wala. Parang wala.
Okay na yan. May isushoot lang ako. Very quick lang. Habang nasa bahay. Yun na. Done na. Yun na yung makeup ko. Parang kamukha ko naman si Mr. B.
Yun na yan.
Ito na. Okay na yun.
Yun na ayos. Story lang yung work ko ngayon, di ba?
Mag-story lang ako. Ayun na yun. Pamuta ko. Actually, may muta pala. Ay, buhok pala yun. Actually, gamitin na natin tong isang favorite ko pa. Guys, sa mga hindi pa nakakakuha ng Dolainab Collection, gamitin nyo. Sobrang ganda. Tignan nyo, oh. Ginagamit ko din siya. Tapos meron lang akong lip brush na ginagamit. Ito gagamitin natin shade is Do. Meron din Nab, may Lay. Pag bumili naman kayo, tatluhan naman na siya. So maganda talaga siya, guys. Try nyo. Actually, may mirror ako dito. Sana nandito. Nasaan yung mirror namin? Pakita ko sa inyo.
Diyan ba?
Yung mirror hindi nagpapakita pag kailangan ko. Kompleto ako nun eh.
Tatlo yun.
Diba? Nawawala na naman po. Nawawala na naman. So ito, gamitin natin. Sa 6,700 na nanonood, kung may mga babae dyan, guys, mag-ano na kayo, mag-add to cart na kayo sa ano.
Akala ko mga away ka sa lahat ng...
Hindi, mag-add to cart na kayo sa Shopee ng Sugar Body.
<laughs> Yeah. Ganda niya, no?
Ang ganda nito.
Long-lasting din talaga siya sa lips.
Oo. Ang ginagawa ko, naglalagay muna ako ng lip gloss. Ito siya, guys, ha. Sugar Body. Ayan. Tapos nagbe-blend na siya sa lip gloss ko.
Kung napapansin nyo, lagi ganito yung color ng lips ko kasi ito lang ang ginagamit ko. Meron pa isa, papakita ko sa inyo. Galing din sa makeup kit ko to. Ito naman yung Nab. Well, ubos na kasi yung lay ko eh. Sana nanonood si Ate Donna. Padala na nila ako. Ubos na yung lay ko. Kasi red yung lay. Yun talaga ang favorite ko ginagamit. Ito pa yung Nab ko. Ayan o. Do, tas lay, Nab. Cutie-cutie niya. Tas sobrang as in cute talaga. Ayan. Ang bango-bango, ang ganda-ganda sa lips. Add to cart na kayo ng Sugar Body, guys. Takbo na sa Shopee ng Sugar Body. The line of collection and may free mirror to. Huwag niyo din kalimutan ang Rabis Cosmetics sa Shopee. Puntahan niyo na din. Ayan, nag-promo na rin ako sa kanila to support. Ayun na siya. Done na. Ito yung Nab shade. Ako pumili ng shade na to kasi I am, ano, sobrang favorite ko ang parang beige, brown, ganon. Tapos tingnan nyo yung kay Ate Donna, ma-pink. Ayan. Tapos yung kay Ate Jelly red talaga. So try nyo. Wala kasi akong sample dito dahil hindi naman ako nagla-live selling ng mga products. Sinishare ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit ko talaga. Kaya ako sa inyo, mag-add to cart na kayo sa Sugar Body and Rabis Cosmetics. Support! Support nyo yung mga local brands na ano, ayan, dito ko lang nilalagay yung mga brush ko. Yan lang, nakalagay lang siya dyan. Ay, putek. Sorry po. Ayan, ganyan lang tayo konti. Done na. Ayan na yun, guys. Yun na yung makeup ko. Wala na kayo ba mapapala sa makeup ko. Lagay na natin ang ito yung pouch ko, Chanel.
Tagal na niyang Chanel pouch na yun, ah.
Oo. Sobrang ano na nga siya, gutay-gutay na. Tapos tignan niyo yung makeup kit ko talaga. It's Chanel also. Pero walang laman. Kasi <laughs> ang hirap niya dalhin, hindi nalalagay sa maleta, ganun. Kaya dito lang siya. Ginagamit ko lang siya kapag ka ano. Pero at least, oh, ayan siya. Oh. Cutie. Tapos ito yung makeup kit ko. Free lang kasi ito sa binibilang kong makeup eh. Ayan. Diba? Nilipat ko siya dito.
I got plenty that I wanted, but I'm still missing the championship.
Gulo-gulo na. Pero okay lang. Ayan. Lagay natin to. It's Chanel, guys. So cutie. Tagal na nito sa akin. Sobrang tagal, puro gasgas na yung ilalim.
Diba?
What led to me decision to ultimately come to Vegas was obviously having
Sobrang nice and cute. So, gagawin na natin ang final touch ko, which is itong kakampi ko. Kasi hindi na ako nagla-lashes. Diba dati lagi ako naka-eyelash extension. Hindi ko na ginagawa. Pinahaba ko na ng totoo yung pilik mata ko.
Their hands.
Ayan. Tapos nilalash ko na lang siya.
My guy,
Tapos pag nagpapaglamdap ako, doon na lang ako nagpapalagay ng, ano, ng fake lashes.
being here, that's
Ganon.
6 we got school together. I feel like we really gelled well out the gate.
Para makapag-shoot na ako at matapos na ako tonight.
Relationship with those two athletes
Siguro 1 hour ako mag-shoot. Papakita ko sa inyo magic yan. Oh, oh, diba?
My first year here in Vegas was Josh McDaniels.
Okay na yun.
That didn't work out the way the storybook ending that we were hoping it would.
Diba? Parang ano lang. Parang wala ka lang din makeup. Actually, hindi naman talaga ako nag-makeup malala. Konting blush on, lipstick, at saka mascara, at saka ito lang, eyebrow lang. Hindi na ako nag-foundation.
Yesterday, you
Concealer, wala din.
released Derek Carr. So now there's a what's next atmosphere.
Maganda look lang.
There, it was time I was going to fill that void. Ultimately ended up getting Jimmy. What's going on, guys?
Tapos inuulit-ulit ko.
Glad to be here. Can't wait to get to work.
Para, ayun.
He came in with a foot injury and didn't get surgery after the requirement. So not having no reps in OTAs definitely made it a little tougher. We just got to same thing.
Ayun. Naririnig ko si Bia. Sumisigaw ng Nanay Marie.
So this is being able to go back here versus in here.
Ayun na po yun.
So
YSL or Chanel? Ah! Shucks. Daddy, ikaw. Anong pipiliin mo? YSL?
Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.